Hi guys, kain tayo ng sotanghon. Tanghalian ko to. Ah, sa ano, hihingi ng ano sa...
Politiko. Mga politiko, ilala.
Hindi pa ba ano, hindi ba pagmamayari ng barangay yon? Yung building na yon? Ano ba yon?
Ang sabi nun, donasyon yun ah. Kasi ang purpose nun eh, kuwan eh, kinontrata pa nga ni Tigas yun. Pagkatapos ipinasubcontract sa akin yung kuwan, yung hanggang biga. Akong gumawa ng hanggang biga yun eh. Pati yung partition, pati yung CR niya. Ang nagtuloy nun eh, kuwan, yung taga Baler na yung gumagawa ng kuwan ay, ng kalsada.
Ayun yung gumawa.
Ang nagtuloy ng ginawa ko.
Bakit nasaan ka?
Kasi ang kontrata lang binigay sa akin ni Tigas hanggang biga lang.
Ha?
Kaya ko ba eh, steel truss yung bubong? <laughs> Winilding lahat yung bakal na nilagay doon. Pamakuan ng yero.
Ganun ba? Pagkatapos nito maliligo ako.
Yung banatan pa yata, delikada. Pag marami, sinasabi nga ni Kon, mga 10 piraso na.
Wala pa ngang 5 piraso na kain ko. Ay, mangga na lang pala kakainin. Ngayon pala ako magtatanghalian guys. Kasi alas 10 ako kumain ng kanin. Ang tanghalian ko lang ngayon ay sotanghon. Niluto kong sotanghon na may ano, patola. Medyo matabang siya, pero tama lang.
Bakit ang dami ng langaw na maliliit?
Ano, hindi pa lumalaki. Lalaki pa yun. <laughs>
Galing mong sumagot talaga.
Oh, dahil hindi pa nga lumalaki.
Hmm?
Kung hindi mo mapatay, lalaki yun.
Hmm. Sigurado ka matamis yung ano? Matamis yung...
Ay, alisin mo yung kanya, makati yan. Alisin mo yung pupurusan. Alisin mo yun, oh, muna.
Oo.
Makati.
Matamis to.
Yung mga
Kakainis eh.
istorbo. Makatakas. <laughs> Yan, pawisan ako ah. Sa init, mainit kasi. Pawisan ako sa putang ina mainit. Ay, ako.
Hindi na kasing sarap ng mangga na ano talaga. Matamis na medyo matabang. Hindi siya masyadong matamis. Mas masarap talaga yung mangga na ano. Mangga rin. Yung pagpanahon ba? Talaga ng pagmangga.
Ay, ano ba yan? Ang asin natin ay puro ano na.
Basa.
Basa. Ba't ganito?
Wala na binagyaw.
Hugasan na yan para ano. Gusto kasi may asin-asin ng konti eh. Binigyan ko ng ano, one, pambili ng jogging pants si Janela, tsaka t-shirt.
Ano pa nilagay? Wala tayong tubig na mainit.
Hindi na pala, ha?
Wala tayong tubig na mainit.
Ay, di magpainit. Magkakape ka na naman.
Hindi. Eh, pag pumunta rito yung mga yan,
Ay, hindi na yung pupunta.
oh, yung mga kuwan,
Sino? Sabihin mo wala, may pinuntahan. Sumama ka mo sa bayan doon kay Kila Maricel.
pag naghintay,
Maliligo pa ako eh. Wala naman akong papakain sa kanila. Kaalis lang ng manugang ko guys, kaya hindi ako nakapag-meeting. May meeting sana ng senior ngayon eh. Kailan ba ang ano payout? Wala pa?
wala nang sinasabi.
Walang sinabi? Si Nanang Kandi pala, 85 na. Nakakuha na raw ng ano niya.
Ilan?
Hindi naman sinabi kung magkano kasi hindi naman daw sinasabi ng isa ni ano.
Andun din si Merce, senior na rin pa si Merce.
Ha?
Senior na rin si Merce. Nandun naman kanina.
Ha?
Nandun si Merce.
Saan?
Doon sa meeting ah.
Senior na ba yun?
Senior na siguro eh. Nandun naka-uniform rin ng ganito.
Ah, malamang senior na yun. Kasi,
Si Merce, senior na rin eh. Eksaktong 60 Jose, ako ramen.
Sino?
O, senyor kang kako. Uy, ngayon lang. Una.
Sino?
Ni Jose nga kuramin ay, tanay.
Lucy? Ah, si Lucy?
Ni Jose nga kuramin.
Ay, Jose. Oo, yun naman ang talagang ano na. Tanda na yun. Binata na, ano na yun, dumating tayo. Eh, si Mercy nung dumating tayo dito, teenage, parang ano pa lang.
Ne, dada. Dada, dada. Dada dito yung bisita.
Maliligo ako. Wala tayong kape. Hindi ako nakabili. Sarap ng mangga, guys. Kaya lang, di na gaano matamis. Ah! Yummy.
Dapat sa likod dito niya, parang sa likod din ni Habol.
Saan? Mahina ba? So, yun lang guys. Thanks for watching. Tapos na ako nagtanghalian. I love you all. Bye-bye.